Sa pagpapatuloy ng investigasyon ng mga otoridad, kinausap ng mga pulis si Ara, ang tenant ni Mang Antonio, para tanungin ng ilang detalye.
Ang uh, uh, alas siyete po ng gabi yun eh. Nakita ko po siyang lumabas ng bahay para po patayin yung metro.
Oo, oh, edi nakita mo pinagsasaksak siya. Hindi ka ba tumulong o lumabas ng bahay ng gabing yon?
Uh, ano po kasi pumunta po ako ng, ng perya.
Sa C C T V video na ito, nakitang may kausap ang gunman ilang minuto bago gawin ang pagpatay. Ang kanyang kausap sa video, walang iba kundi si Ara.
Teka po, suspect po ba ako? Ba't ang dami-dami yung tanong sa akin?
Naghagilap kasi kami ng C C T V dito. At nakita namin may kausap ka lalaki. Isa sa suspect namin ang lalaking yon.
Nagtanong lang naman po yung lalaki sa akin kung magkano po yung gupit at saka po yung pagreband kasi magpapagawa daw po yung asawa niya. Hindi ko naman po alam na ganun po yung sasapitin ni tatay.
Ang, ang aligasyon niya po, nagtatanong lang kung magkano daw yung pariban at ipareriban niya raw yung kanyang asawa.
Pero para sa pulis, kaduda-duda ang mga pahayag na ito ni Ara.
Isang tao magtatanong ng serbisyo, isang casual na tanong lang, at tanong, boss, magkano? So talagang yung usapan nila medyo matagal. Hindi lang ito sa isang serbisyo ng pagpapariban.
Depensa naman ni Ara, kilala raw niya ang lalaki.
Maituturo mo ba sa amin kung saan namin siya pwede makita?
Opo, uh, sasamahan ko po kayo.
Nung nagkaroon po ng konting video ating kapulisan, ngayon ito nagturo. Hindi ako may gawa niyan, hindi ako may gawa niyan, sabi gano'n. Mm. Ang gumawa niyan, ito yung isang junior.
Kinilala niya ang lalaki na si Minardo Lialde Junior, residente ng Barangay Aguho sa Pateros. Sumama si Ara sa bahay ng suspect na si Minardo.
Tao po!
Sir!
Ikaw ba si Minardo?
Opo, a- a- ako po, ako po.
Sumama ka sa amin sa presinto. Under investigation ka sa pagkamatay ni Antonio Bantilan ng Pinagbuhatan, Pasig.
Sige po, sige po, sasama po ako. Sige po.
Una po, sinabi po nung Ara, kung tagasan ito. So, di tinanong po kung anong kanyang uh, involvement doon, ano? At yun, doon mismo, sinabi niya na, oo, ako yan.
Pero hindi lang pagpatay ang aaminin ni Minardo.
Ang tinuturo mong nagutos sa'yo, sino?
Dahil isang tao ang ituturo niya na siyang utak umano ng krimen.